Naririto na naman, ramdam na ang Kapaskuhan. Marami mang pinagdaanan, pag-asa't liwanag ang laging laan.
Sa team po namin, tatlo po kaming Bicolano. Alam po namin yung effect ng bagyo sa Bicol, lalo yung Kristine. May dala kaming mobile treatment plant. Nag-supply po kami ng tubig dun sa mga sa evacuation center, tsaka may training po kami. Ngayon po nakaka-proud. Sila naman yung pumunta na dun sa mga nasalanta naman ng bagyong Pepito.
At anuman ang mangyari, sa kanya lumalapit palagi. Ikaw at ako, tagahatid ng ngiti.
Ng mga bagyong Kristine po, naka-encounter kami ng mga zero visibilities. Kailangan po namin masigurado namin yung ligtas ng tren at yung aming mga dalang pasahero po. Bilang train operator po, nakakatuwa lang po kasi naihahatid ko po sila ng maayos at ligtas po papunta sa kanilang mga pamilya po.
As a frontline, kahit na bumabagyo, baha, we need to go pa rin po kasi operation kami. So big help yun para sa kanila kasi they, they can connect to their families na, oh, we are all safe here. Kaya po sobrang halaga ng work ko as operation po na kahit anumang baha or bagyo, kailangan pong makatawid para maibigay yung needs ng clients.
Laging isa sa puso, ipapangako, magsasaya ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang. Pag-asa, pagmamahal, serbisyong may puso. Dahil dito, gawin natin merry ang vibes ng Pasko. Merry, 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 gawin natin merry ang vibes ng Pasko.
Aming ligaya, kayo ay paglingkuran. Pasanin mo'y mapapagaan.
All our patients of Asian Charities are underprivileged. Those who cannot afford uh, surgical procedures, so we are able to help them. And for us, the reward is uh, when we see them get well. My aim is always to send the patient home before Christmas because I want this patient to spend Christmas in their home with their family, healed and whole again.
She already had a tumor in her left breast. They told me, "Do we still have another Christmas with Lola?" Sabi ko, gagawin ko lahat ng makakaya. Ako naman eh, instrumento lang ng Panginoon. That's always the target now. Okay ka sa Pasko, masaya na kami.
Sa dilim kami ang iyong tanglaw.
Papasok na ako sa office pero nakita sa forecast and then sa news din na bumabaha na. Pero kasi kailangan ko mag-submit ng report nun. Kung hindi namin gawin yon, hindi makakatanggap ng kuryente yung mga ibang community. It will always be in the back of our minds na dahil hindi kami pumasok, may ibang tao na unfortunate na naapektuhan nun. So, yung kaya namin i-control na para makatulong sa iba, yung serbisyong may puso, ginagawa namin.
Isang biyaya, ito ang diwa ng Kapaskuhan.
We went to um, Turtle Islands and there's really no doctors there. We deployed M W L on the go or clinic in a bag. There was this um, old woman. It's her first time consulting to a doctor. Masaya ako na sa maliit na pamamaraan, natulungan namin. It's really fulfilling.
Cignal allows us to find beneficiaries. We supported the rehabilitation ng mangrove forest in Noveleta by planting three thousand mangrove trees. Tumutulong siya to protect the coastal communities from storm surges and flooding.
Ang puso at serbisyo is going the extra mile sa paglilingkod. Pagkatapos ng mga nagdaang bagyo, nandyan tayo lagi na handang magsilbi dahil alam namin na kailangan-kailangan ng mga kababayan natin ng tamang impormasyon at konting entertainment matapos silang dumaan sa matinding unos.
Pagka gumagawa ka ng isang bagay na mula sa puso, ibang-iba yung pakiramdam. It gives joy. There is this sense of fulfillment.
At anuman ang mangyari,
Na na-aksidente ako, nalaglag ako sa crane. Sabi ko, Lord, katapusan ko na ata.
sa Kanya lumalapit palagi.
Pagbagsak ko, pinotektahan ko pa rin yung camera ko at hindi ko siya inakap doon sa lalaglag. Maraming taong madadamay. Ang hirap. Kasi inisip mo yung pamilya mo. Hindi mo matanggihan yung tawag ng trabaho eh.
Ikaw at ako, tagahatid ng ngiti, laging isa sa puso. Ipapangako, magsasaya ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang. Pag-asa, pagmamahal, serbisyong may puso, dahil dito Merry ang Vibes ng Pasko. Merry, Merry,
Merry, Merry ang vibes ng Pasko. Iba man ang aming ginagawa.
Thank you, Olga, for always providing a service with a heart.
Maraming salamat sa serbisyong may puso.
I hope you continue to be an inspiration for everyone.
Maraming salamat for all the effort tsaka yung mga sakripisyo mo that you put into T V five.
May puso, tapat. Congratulations.
Misyon namin ay isa para sa Pilipino.
Maraming maraming salamat sa contribution mo. And I hope you'll be um, a role model for all our employees.
Thank you for all your efforts and congratulations.
I'm very proud of you, and sana you don't lose the energy to help others. Congratulations!
Lilingkod ng may puso, laging kasama, kahit saan pa mapunta. Masasaya ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang para sa pagmamahal, serbisyong may puso. Dahil dito, Merry ang vibes ng Pasko. Ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang para sa pagmamahal, serbisyo may puso. Dahil dito, Merry ang vibes ng Pasko. Ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang para sa pagmamahal, serbisyo may puso. Dahil dito, Merry ang vibes ng Pasko. Ang bawat isa, sabay-sabay na magdiriwang para sa pagmamahal, serbisyo may puso. Dahil dito, Merry ang vibes ng Pasko. Merry ang vibes ng Pasko! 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 Merry ang vibes ng Pasko!
Merry ang vibes ng Pasko!
Merry ang vibes ng Pasko!
Merry ang vibes ng Pasko!
Merry ang vibes ng Pasko!
Merry ang Vibes ng Pasko! Merry ang Vibes ng Pasko! Merry ang Vibes ng Pasko! Merry ang Vibes ng Pasko!
Merry ang Vibes ng Pasko!
Merry ang Vibes ng Pasko!
Merry ang Vibes ng Pasko! Merry ang Vibes ng Pasko! Merry ang Vibes ng Pasko! Merry ang Vibes ng Pasko!